Normal on, meron yan, bababa yan. Yan, diyan tayo magsisimula magbilang. one, two, three, four. Mabilis. one, two, three, four, five, six. Error forty-six. Oh. Ang error forty-six. Wala, di na ako nagpagawa.
Ha?
So, error forty-six, charger. So, ito yung charger. Ngayon, kakalasin ko muna.
Oh, sir, palo na ako, sir, ha?
Ayan o. Sumabog na.
Ah!
Yan, andar yung motor mo, tanggalin ko to.
Eh, paano yan? Papalitan?
Ano yan, sir?
Pabunot, boss.
Sobrang init, sir.
Hindi. Matagal na ba yung motor mo kaya?
Hindi, replacement yan.
Ano na to, sir, eh? Six years na to.
Oy.
Hindi yan original. Meron ako dyan yan. Kapapalit ko lang din isang araw.
Oo nga, no?
Hmm.
Okay.
Husay. Ito. Electronic talaga ito, boss. Kaya papakapein na kita.
May tornilyo doon, di ba? Next. Next.
Kaya yung manda. Dikit-dikit pala eh.
Next.
Ay, di wow.
May tornilyo doon, di ba?
Six years na pala. Kailangan talaga. Kaya hindi sobrang init.
Isang pasyente. Uh, error forty-six, yun. Sumabog yung kanyang
Ang brake niya.
regulator rectifier. Ang dahilan dito.
Original dun sa silang.
Sa akin.
Sa kapatid din, alam mo ba yun?
Tunog. Minute battery.
Pero hindi dito natapos ang problema dahil nung naiayos ko na lahat yung regulator, ayaw pa rin umandar. Ayun pala ang problema. Yung I C, nadamay na din. So, yun nga. Pinalitan ko na rin pala yan. Motor. So, nung napalitan yung una, pinalitan ko yung motor. Wala. Umandar. Pinalitan ko yung I C. Yun. Gumana na. So, salamat po sa tiwala. Bali, e-power yung nabili natin. More than six hundred ata bili niya sa isang tindahan. So, yung I C, as in, ganun din. So, yan po yung ano natin, yung motor, pwede sa N MAX, pwede sa Aerox. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Maayos na po yung motor at uh, kung nandyan yung may-ari, please comment down na lang. Thank you. So, halimbawa nakalas nyo yung ano, wiring tapos hindi nyo na ano, hindi nyo na picture. Ito pala yung ano, arrangement ng wiring. Ayan.
So, meron pa tayong picture dyan. Ayan. Yung kulay na lang, itapat-tapat na lang sa makikita nyo.